Hoy, na-download mo na ba yung app?
Siyempre! Nga mga kabatang helmet, ito muna yung Tuesday ganap ni Mayor Leni Robredo. At syempre, available na po ang MyNaga app sa ating Apple Play Store. Charot.
<laughs>
<laughs> Yung Android ba is Play Store. Di ba? For, for the Apple, it's yung basta Apple Store?
Oo. Ah, di wow.
<laughs> Basta na, basta na download ko na po siya.
Hindi ba Bayabas Store?
Bayabas Store. <laughs> Pero ayan nga mga bata helmet, na-download ko na po siya sa ating phone at ayan yung video. O, di ba?
Hmm.
Napakadali lang. Just search MyNaga app or MyNaga, lalabas na siya. O, di ba? Walang bayad yan mga bata helmet.
Hmm, oh.
Lalo sa mga kababayan natin sa ibang bansa, pwedeng-pwede pa rin kayo maging updated sa lahat ng mga activities, programs, and kung ano ba yung mga development sa Naga.
Oh, wow! Punta na tayo.
Parang, tara na! Pero parang for the first time, videographer ha, mga bata helmet. First time kong parang nagkaroon ng experience na isang L G U or isang local na may ganyang app na magiging updated tayo.
Hmm. Hmm. Oo, all about Naga.
Kasi, oo, kasi sa ibang bansa, meron naman din mga ganyan, videographer.
Mm.
Pero dito sa Pilipinas, parang ang Naga L G U ang kauna-unahang nagkaroon ng app na certified yan, videographer, with um, Android users and iOS or yung Apple users.
Mm.
O, di ba, bongga?
Hmm. Galing.
Yes! Kaya, ayan na! Mag, ano na rin kayo? Tawag doon, videographer. Mag-register na rin kayo. Oh, yung phone number nyo, i-register nyo dyan.
Hmm.
Pero pwede rin naman gumamit nung app itself um, using the guest or yung as guest. Pwede naman din. So, browse-browse lang din kayo para malaman nyo din yung mga latest news and latest update ng Naga.
Hmm.
So, di ba? Ayan. Nako, i-comment nyo na dyan kung sino yung mga, nako, i-comment nyo kung sino dyan yung mga nakapag-install na ng MyNaga app. O, di ba?
Wow!
Nakakatuwa kasi available, available na siya.
Tara na sa Naga!
Tara na! Akala ko Sa Macumba.
Ay, hindi doon.
<laughs> Ay, hindi sa Macumba. Pero ayun nga mga batang helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Kung gusto, <laughs> nagustuhan mo ang video ito, huwag na mag-subscribe at click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng ganap ni Mayor Leni Robredo. Basta sabi ko, gusto mo yung nag-helmet din ng book, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Kay Leni tayo. Leni B, Leni B, Leni B, Leni B.
Leni B! Leni B! Leni B! Ang susunod na presidente, si Leni!
Kay Leni.